Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Magkakaklaseng tila hindi nakagalaw dahil sa alagang aso sa bahay ng kanilang kaklase, kinaaliwan ng netizens. Lo-fi girl, opisyal nang nagtapos sa pag-aaral. Asong natrap sa creek sa Makati City, na-rescue ng BFP. Video ng pusang hinampas ng martilyo sa ulo, inulan ng batikos. 75 anyos na babae sa Bukidnon, sinunog matapos pagbintangan na mangkukulam. Kakaibang uri ng stick insect na diskubre sa Australia. At 360-degree ride sa isang amusement park sa Saudi Arabia, biglang kumalas, 23 katao sugatan. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kinaaliwan ng netizens ang naging reaksyon ng mga magkakaklaseng ito na pumunta sa bahay ng kanilang kaeskwela sa San Fernando sa Cebu. Imbis kasi na sa exam o sa performance task kabahan ng mga ito, sa isang malaking aso lang pala na tila nanigaspas sa kanilang mga pwesto. Ang nakakakabang tagpong yan ng mga estudyante with giant fur dog na si Paeng, tinutukan ni Rovic Manuel.
Magkahalong kaba at tawa ang naramdaman ng mga estudyanteng yan sa loob ng bahay ng kanilang kaklase sa San Fernando, Cebu.
Pagpasok kasi ng mga ito ay nasubukan na agad ang kanilang mga tapang nang biglang lumabas ang isang pagkalaki-laking aso. Yan ang aso na si Paeng na isang Great Dane. Kita sa posted video ng uploader na si Kirya ang mga mag-aaral na tila nanigas at hindi nakagalaw sa kanilang mga pwesto nang lapitan na at amuyin isa-isa ni Paeng. Pero nothing to worry naman daw dahil hindi nangangagat itong si Paeng, kundi nangingilala lamang daw ito lalo na sa mga bisita. Malaki man daw ito ay napakalambing naman kung kaya ito isa-isang lumapit sa mga taong makikita nito. Naaliw naman ang netizens at ang ilan ay tila nakarelate pa sa tagpong yan dahil sa laki nga naman ng isang Great Dane na aso. Biro ng ilang netizens, tila inaamoy raw nito ang kaniyang agahan hanggang hapunan. Kahit sobrang laki ng lahi ng mga ganitong aso, ani ng ilan, gentle giant naman daw ang mga ito at malalambing. Kwento ng mga magkakaklase, nagpunta daw sila sa naturang bahay at nagsama-sama upang gumawa ng project tungkol sa pagiging Good Samaritan. At success naman daw ang mga ito kahit na may umaaligid sa kanilang giant bantay dog na si Paeng. Ang viral video mayroon na ngayong higit 3 million views sa social media. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, kung nahilig ka rin sa pakikinig ng mga chill beats and music habang nag-aaral, for sure ay kilala mo si Lo-Fi Girl, ang animated character na background ng sikat na YouTube channel na naghahatid ng mga lo-fi hip-hop music online. Dahil sa all-day non-stop stream, ang karakter na ito mistulang nag-aaral 24/7. Pero kamakailan lang, si Lo-Fi Girl inanunsyo na siya ay nakapagtapos na. Ang exciting news na yan, silipin sa ulat ni Rose Babiera.
Isa sa mga essential tool para sa mga mag-aaral ang pakikinig ng music habang nag-aaral para makapag-focus o makaiwas sa distraction. Ang mga beats kasi sa ilang music ay tinatawag na sound therapy at pinaniniwalaang may kakayahan na magpabuti ng focus at concentration. Kaya naman, mabilis na umusbong ang mga channel at streaming sites online na nagpapatugtog ng mga relaxing beats dahil ito ay napatunayang effective ng mga mag-aaral, lalo na noong panahon ng pandemya. At ang isa nga sa mga sikat na channel ay walang iba kundi ang Lo-Fi Girl. Kilala ang channel na ito sa pagsistream ng Lo-Fi Hip Hop Radio na naghahatid ng mga beat to relax and study to 24/7. Ang video na ginamit na background ng stream ay isang babae na naka-green na sweater at red na scarf na nakaupo sa tabi ng bintana, kung saan naman nakadungaw ang isang pusa. Sa harap ng isang lamp, nagsusulat ang babae habang naka-headphones, na mistulang nag-aaral din habang nakikinig ng music na piniplay. Si Lo-Fi Girl na binansagang That Girl Studying by the Window Nonstop Kasakasama na ng marami sa kanilang journey sa pag-aaral. Pero kasabay ng graduation season para sa marami, may magandang balita rin si Lo-Fi Girl sa mahigit sa 15 million niyang subscribers. Sa isang video sa TikTok, inanunsyo ni Lo-Fi Girl na siya ay nagtapos na ng pag-aaral makalipas ang 8 taon. Sa video, makikita ang dalaga na may hawak na laptop kung saan nakasulat ang mga katagang The End. Sa pagsasara ng laptop, nag-transition din si Lo-Fi Girl mula sa nakasanayang damit ay nakasuot na ito ng graduation gown at toga. Ang video humakot na ng higit 31 million views, kung saan ilang mga sikat na accounts ang hindi napigilang magpaabot ng pagbati sa dalaga, kagaya na lamang ng YouTube at Duolingo. Ang iba, winelcome siya sa bagong chapter ng kanyang buhay. Ang channel na ito ay nilikha ni Dimitri Somogay, isang independent French producer noong March 2015, sa ilalim ng channel name na Chilled Cow. Nagsimula itong mag-stream ng mga lo-fi music noong February 2017 at noong 2021 ay nag-rebrand ito bilang Lo-Fi Girl. Full circle moment para sa marami na matagal nang nakasubaybay sa music channel na ito na makita si Lo-Fi Girl na graduate. Kaya marami ang nagtatanong kung ano na ang susunod. Bagamat wala pang kasagutan kung magiging empleyado na ba na nakikinig sa music ang dalaga, ang channel ni Lo-Fi Girl ay patuloy pa rin namang nagsistream ng beats hanggang sa kasalukuyan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, isang aso ang natrap sa isang creek sa Makati City. At salamat sa agarang pagtugon ng otoridad at aksyon ng mga residente. Dahil sa kabila ng pagiging delikado ng lokasyon ay matagumpay na na-rescue ang naturang hayop. Ang mga pangyayari alamin sa report ni Mili Borja.
Isang aso ang matagumpay na na-rescue ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Makati matapos matrap sa creek sa Barangay San Jose, Guadalupe Nuevo. Sa report ng BFP Makati, nakatanggap umano sila ng ulat mula sa mga residente ukol sa isang hayop na nasa peligro. Kaya naman agad itong nirespondihan ng otoridad at sa kabila ng delikadong lokasyon, maingat at mahusay na nahugot at nailigtas ang aso mula sa creek. Samantala sa isang comment, tiniyak ng BFP NCR Makati na naibalik na sa may-ari ang naturang aso at nagpasalamat sa lahat ng tumulong sa kanila. Pinuri naman ng mismong alkalde ng lungsod na si Mayor Nancy Binay ang BFP Makati at sinabing ito'y halimbawa ng serbisyong may puso. Marami rin ang mga residente ang nagpahayag ng paghanga sa BFP Makati na anila'y hindi lamang tagapagligtas sa sunog, kundi rin sa nilalang na madalas nakakaligtaan. Sa lungsod, epektibo ang implementasyon ng Makati Animal Welfare Code na nagtataguyod ng responsableng pag-aari at pagpoprotekta sa mga hayop. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, babala po sa mga nanonood ngayon, sensitibo po ang ating susunod na balita. Naghihimutok sa galit ang mga netizen sa isang viral video kung saan makikita ang isang walang kamuwang-muwang na pusa na pinukpok ng martilyo sa ulo. Ang masaklap pa, parang wala lang sa suspect ang kanyang ginawang pananakit sa naturang fur baby. Ang kahindik-hindik na pangyayari, silipin sa aking report. Niyanig ang buong online fur community sa isang viral video ng isang walang kalaban-laban na pusa na biglang pinukpok ng martilyo sa ulo. Sa burado ng video, makikita ang dahan-dahang paglakad ng isang di pa nakikilalang lalaki habang bitbit ang isang martilyo. Sabay amba at diretsong hinampas sa ulo ang nakatalikod na kuting. Agad napabalikwas ang fur baby at napatakbo sa isang tagong sulok. Ang fur baby talagang sinadya ng suspect kahit pa ito'y nakapwesto lang naman sa gilid ng isang tila bodega at walang pinapakialaman na kahit na sino. Bago ang mismong paghampas ng martilyo, madidinig ang lalaki sa video na tinuturo ang pusa bilang salarin umano na bumutas sa kanyang upuan. Sa kabila nito, hindi nakapagpigil ang mga netizen at naglabas ng kani-kanilang pahayag laban sa suspect. Sabi ng netizen na si Chin Chin, akala raw ata ng suspect na ikinagwapo niya ang ginawa niya. May mga nagsabi rin na tila wala raw sa tamang katinuan ng lalaki at sana raw ay makarma siya sa kanyang ginawa. Makailang ulit ding nanawagan na ang mga netizen sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS upang agad matukoy ang pagkakakilanlan ng lalaki sa video at makamit ang hustisya para sa kuting. Sinubukan tuntunin ng mga netizen ang itinuturong suspect sa likod ng pananakit, ngunit sa ngayon ay deactivated na ang naturang Facebook account. Dagdag pa ng ilan, hindi ito basta issue ng animal cruelty. Ito ay tahasang paglabag sa Animal Welfare Act na may kaukulang parusa sa ilalim ng batas. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa susunod na trending balita, pasintabi po muli sa mga manonood dahil sensitibo muli ang ating susunod na balita. Pinagpapalo ng mga sanga ng puno at sabay na sinunog ang 75 anyos na babae mula sa Bukidnon matapos umanong pagbintangan na mambabarang o mangkukulam. Ang suspect, nakitaan umano ng mga otoridad na may problema sa pag-iisip. Ang malagim na pangyayaring ito, tinutukan sa report ni James Galange.
Isang kalunos-lunos na pangyayari ang sinapit ng 75 anyos na ginang mula Kibawe, Bukidnon. Yan ay matapos pagpapaluin ng mga sanga ng puno hanggang sa mawala ng malay at pagkatapos ay sinunog ang kanyang katawan. Ang dahilan, pinagbintangan umano ito ng suspect na mambabarang o mangkukulam, isang tradisyonal na paniniwalang Pinoy o folklore na inihalintulad sa isang mahika na karaniwang ginagamit umano upang makapanakit o manggiganti sa isang tao. Ayon sa mga otoridad, pinagbibintangan umano ng suspect ang biktima na siya'y binabarang o kinulam, na kalaunay napag-alamang may problema ito sa pag-iisip. Nakita na lamang sa pinangyarihan ng insidente ang ilang bahagi ng katawan ng biktima na sinunog. Habang kusa naman daw umanong sumuko ang suspect sa mga pulis at napag-alaman din may record na ito na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot na dati na ring sumuko sa mga otoridad. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, nadiskubre sa bansang Australia ang isang malaking uri ng stick insect o ang mga insekto na kayang mag-camouflage bilang mga kahoy laban sa potential predators. Sa pagkakadiskubre ay tinitiyak na rin ng mga eksperto kung ito na rin ba ang pinakamabigat na insekto sa kanilang naturang bansa. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isang grupo ng Australian scientists na nakadiskubre sa panibagong species ng isang giant stick insect na maaaring maituring na heaviest insect sa naturang bansa. Pinangunahan ni Professor Angus Emmott ang pagkadiskubre sa naturang stick insect na kung tawagin ay Acropila alta na may habang 40 sentimetro at may bigat na halos katumbas ng isang golf ball. Natagpuan ito ng grupo sa mataas na bahagi ng Atherton Tablelands sa hilaga ng Queensland na ayon sa grupo ay isa sa naging dahilan kung bakit ito naging malaki. Ayon kay Professor Emmott, maaari ito ay isang evolutionary response dahil sa kanyang malamig at basang habitat. Kaugnay nito, nakatulong din sa grupong kakaibang itlog ng naturang stick insect upang matukoy ito bilang isang bagong species. Samantala, nagbigay na ng dalawang specimen ng insekto sa Queensland Museum Collection para makatulong sa mga future research. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, nauwi sa trahedyang masaya sanang experience sa isang amusement park sa Saudi Arabia. Ito ay matapos biglang kumalas ang isang swinging 360-degree ride habang nasa ere ang mga sakay. Ang katakot-takot na aksidente, tinutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sa una'y magkahalong excitement at kaba ang dulot ng sigawan ng mga nakasakay sa ride na ito ng isang amusement park sa Saudi Arabia. Ngunit ilang segundo lamang habang nasa ere, Lalong lumakas ang sigawan nang biglang kumalas hanggang sa tuluyang bumagsak ang tinatawag na 360 Big Pendulum. Batay sa ulat ng local media, 23 individual ang sugatan sa aksidente habang tatlo sa kanila ang kritikal. Agad naman daw ipinasara ang naturang amusement park na matatagpuan sa Al-Hada sa Taif City habang gumugulong ang investigasyon ng mga otoridad. Sa ngayon, hindi pa tukoy ang dahilan kung bakit nagmalfunction ang naturang 360-degree ride. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya, ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.